6:58 na mga all goods. Ayan. Maaga ako lumabas ng bahay mga all goods. Walking distance lang naman kasi yung trabaho rito mga all goods, kaya kailangan maglakad-lakad. Ito lang yung kagandahan sa bago kong trabaho ngayon mga all goods. Walking distance lang yung trabaho ko. 18 to 15 minutes lang naman. Depende sa bilis ng lakad mo. Pero kung lakad ko is arrival, yung walk, lakad arrival na ganun yung nagmamadali ka. <laughs> Mapapabilis pa. Minsan nakukuha ko lang ng 12 minutes to 13 minutes yung lakad. Teka lang mga all goods. Malamig eh. Masakit sa kamay. Nagpe-freeze na yung kamay ko eh. Check nyo naman kasi mga all goods yung weather. Try lang yung weather ngayon mga all goods. Ano. Ayan. Mapansin nyo mga goods. Kaya doble-doble yung suot natin mga all goods. May jacket ka na, may vest ka pa. Umuusok-usok pa nga yung bunganga ko eh. Para ako nag-iyosi eh. Ayan. Napansin nyo. <laughs> Tumigil na yung kalembang. Kalembang ng kampana. Ayan. Share ko lang ng mga all goods, no? Share lang naman natin. Gusto ko lang naman to i-share sa inyo mga all goods. Sa kadahilanan kahit papaano makatulong tayo sa ating mga kababayan.
Para kahit
Paano may idea kayo, no, mga all goods. Nung nasa bakasyon kasi kayo mga all goods. Let's say, habang, syempre namamasyal ka. Ayan, bakasyon nga eh. Nung nasa Italy kami mga all goods, galaw ng galaw yung tenga ko kasi tumataas yung bonnet eh. Nung nasa Italy kami mga all goods, may mga nasasalubong kami kababayan, yung iba namamansin at yung iba naman hindi namamansin. Yan. Doon sa Italy mga all goods. Okay. May nakausap kaming kababayan na matagal na siya doon. Kung kami, matagal na sa Poland, di hamak na mas matagal siya sa Italy. Ako magsi 6 years na ako dito sa Poland. Eh siya, si Kuya, nasa 35 to 30 or 25 years na sa Italy. Ganun na siya katagal doon. Siyempre marami ng experience yun. Marami nang na-encounter ng mga kababayan. Ayan. At marami na rin siyang nakausap ng mga kababayan na sa basta mga nagkakwentuhan, nagbigay ng mga idea at nagtanong-tanong.
Nagkaganun.
Ayan. <clears throat> Dito kasi sa Poland mga ka-all goods, no? Pag nag-apply ka ngayon ng TRC, yan na, TRC ulit. Pag-uusapan na naman ng TRC. Dito kasi sa Poland mga ka-all goods, pag nag-apply ka ng TRC, Pag nag-process ka na, yung iba, sa fingerprint, pag nag-fingerprint ka, yung iba inaabot ng 3 months, 6 months, 8 months, yung iba 1 year pa. Basta ganun mga ka-all goods. So, tinanong ko siya about doon sa pagpa-process. Sa Italy kasi, pag nag-process ka ngayon, based lang yun sa kwento ni kababayan. Pag nag-fingerprint ka sa Italy, inaabot na rin daw ng 6 months yun. Yun ang sabi ni kababayan. Halos pareho lang din dito sa Poland. Yun yung sabi ni kabayan. Based lang yun sa kwento ni kabayan, no? Kasi ngayon talaga, naghihigpit na sila sa EU, yun, sa Europe mga ka-all goods. Hindi lang naman dito sa Poland at sa iba pang part ng Europe. Oh, mga ka-all goods ha. Kaya hindi ganun kadali ang pag-process ng TRC mga ka-all goods. Huwag mainip. Yun. Ganun lang naman yun mga ka-all goods. Huwag mainip. Okay? Mag-stay lang muna talaga sa isang company. Kasi may mga ilang kababayan talaga na naiinip. Yun. Kasi sumali ako sa GC na ganito, ganyan, post dito, post doon, yan. About sa pag-apply ng TRC, yung iba naman mga tanong, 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 ganyan. Kaya sa mga nag-a-apply, mga kababayan, habang nakaprocess yung TRC nyo, mag-stay muna kayo sa isang company. Kasi yung company nyo, sila yung sa kanila nakapangalan yung in-apply nyo yung TRC. At pag nag-apply ulit kayo ng panibago, syempre panibagong TRC ulit. <laughs> Ganun po yun mga ka-all goods. Ganun na po ang kalakaran talaga ngayon dito sa Poland. Yan. Pag lumipat ka ng ibang company, panibagong TRC. Yan. Ewan ko lang kung nabago na yung sistema na yun. Kasi ako ganun yung ginawa ko eh. Yan. Basta ganun yung ginawa ko mga ka-all goods. Nung lumipat ako dito sa bago kong company, yun, in-apply din yung TRC ko. Pero in-update naman. Pero habang in-update yon, pinrocess na rin yung TRC ko. Para kahit papaano, habang malapit na ma-expire yung TRC ko, nakaprocess na rin yung bago akong TRC. Ganun lang yun mga ka-all goods. Kaya sa mga bago pa lang napapunta rito, mga ka-all goods, yan, mag-stay muna sa isang company at magtiis sa trabaho. Di ba mga ka-all goods? Kasi mahirap yung pabigla-bigla. Mahirap yung, oh, mahirap yung trabaho ko, aalis ako. Oh, marami akong narinig dito, alis ako. Oh, maraming toxic dito, alis ako. Ganun.
Ganyan po talaga sa trabaho. Hindi po talaga maiwasan yun. Oh, toxic yung amo ko. Oh, toxic yung environment. Talaga yun mga all goods.
Ganun din.
Kasi part yan ng trabaho. Yan. Isipin na lang natin mga all goods, walang madaling trabaho. Kaya nga tayo nag-abroad para sa trabaho. Ayan mga all goods. Kaya tiis, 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 tiis. Yun lang yun mga all goods. Sige na mga ka-all goods, andito na ako. Sana may nakuha kayong aral sa kwento ko, sa pag-share ko. Kwento eh na, hanggang dito na lang.
Ayan.
Next time ulit mga ka-all goods, at ako'y nilalamig na, masakit na sa kamay.
Oops.
Huwag nyo na akong tanungin kung bakit wala akong gloves. All goods, all goods.